Hello, hello mga ka-choppers! Ngayon ay Pag-ibig Month na. So, syempre, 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 birthday na ng ating baby boy na hindi na baby boy ngayon. So, meron akong special gift para sa kanya. So, sa ngayon, secret muna natin. Shh. So, secret muna natin yon. I-reveal ko siya. Siguro after 2 weeks, ayan, i-reveal natin yung aking birthday surprise para sa ating birthday boy. Ayan, pero sa ngayon, hindi muna tayo magkukwento ng ating birthday surprise. So, para ma-surprise din kayo. Medyo matagal tayong nag-vlog kasi marami tayong mga ganap sa buhay na kailangan nating unahin. Unang-una, nagpapasalamat ako kay Lord kasi maganda yung pasok sa atin ng bagong taon dahil meron tayong sideline na caregiver tayo ng isa na namang stroke survivor. Hindi ko maipakita sa inyo yung mukha kasi baka hindi siya pumayag na maipakita natin dito sa ating vlog. Kasi isa siyang Italiano na nagbabakasyon lang dito sa Pilipinas na inabutan ng sakit niya. So, medyo, nung una ko siyang nakita, medyo ano yung ano ko sa kanya, sabi ko parang nakakaawa siya kasi ang gusto lang naman niya magbakasyon dito sa Pilipinas kasama ng family niya kasi Italiano siya, dual citizenship na siya. Ayan, dual citizenship kasi siya, isa siyang half Filipino, half Italiano. So, nagpasko siya and dapat magpapasko lang siya dito sa Pilipinas. So, yun nga, na-stroke siya. So, unexpected, kaya hindi siya nakauwi agad ng Italy. So, ngayon, nagpapagaling siya para makabalik ulit siya sa Italy kasi kailangan niya nang bumalik sa Italy dahil nandoon yung family niya. So, ngayon, 1 month ko na siyang inaalagaan. So, nag-ano na siya, nung una ko siyang nakita, hindi lang siya nakakalakad. As in, nakaupo lang siya sa wheelchair niya. So, yun yung ginawa natin. Tapos, inassess ko muna siya. Sabi ko, parang makakalakad siya. Kasi, meron siya talagang will na makalakad siya eh. So, sabi ko, kaya natin tong tulungan para makalakad. Pero, syempre, with the help of God, syempre, hindi naman tayo magmamagaling na kaya ko to, kaya ko siyang alalayan. No. So, anuhan natin siya, tulungan natin siya. Sabi ko, Sa help ni God, so matutulungan natin siya. So hindi naman ako nagkamali. After, bago siya mag 1 month ng January 24, kasi December 24 siya na-stroke. So, bago mag January 24, so happy na i-announce ko sa inyo na nakakalakad na siya, guys. So, pakita ko lang sa inyo yung kanyang video nung nag-aaral pa siya maglakad. Papakita ko sa inyo yung kanyang video. Takpan na lang natin yung kanyang muka. Ayan, ayan siya. Ayan. Nung naglalakad na siya, ayan siya nung naglalakad na siya na may tungkod pa siya, inaalalayan, nagti-therapy. Yan, yan siya. Dahil sa determination niya talagang makauwi sa tulong ni Lord and sa guidance na binigay din sa akin ni Lord na natulungan ko siya na makalakad ulit. So, ayan, sobrang thank you, thank you, Sir Milo. Ayan, thank you sa pagtitiwala mo sa akin, pagtitiwala mo rin sa sarili mo na makakalakad ka. So, dahil nakakalakad na siya, meron na siyang plane ticket pabalik sa Italy sa next month. So, ayan, natapos na naman natin yung isa na namang stroke survivor. Ginawa ko lang yung part ko, pero syempre, tulong pa rin ni Lord yung nanaig. So, yung mga tao doon, talagang ang galing, sabi niya, nakakalakad agad siya ng mabilis. Kasi wala pang isang buwan, guys, nakakalakad na siya. So, talagang pinokus ko sa kanya kasi ang sabi niya sa akin, una kaming nagkita, ang sabi niya sa akin, "Janet, ang gusto ko lang, makalakad ako," sabi niya ganyan. "Yun lang, kahit na matagal bago gumaling yung mga kamay ko," sabi niya ganyan. Sabi ko, "May tiwala ka ba sa akin?" And sabi ko, "Kung may tiwala ka sa akin, tutulungan kita, pero kailangan mo humingi din ng tulong kay Lord." Kasi sabi ko sa kanya, hindi ko kakayanin, wala akong mahika, wala akong magic, wala akong miracle na mabibigay sa kanya. Kung hindi si Lord yung magbibigay sa kanya, walang magbibigay sa kanya ng power para makapaglakad siya. Sabi niya, "Oo, meron. And naniniwala ako na papagalingin ako ng Diyos and alam ko na tutulungan mo din ako," sabi niya ganyan. Sabi ko, "Sige, gawin natin lahat ng magagawa natin." And then, ang ginawa ko sa kanya, naglakad ko talaga siya, as in, inalalayan ko siya kung paano yung ginawa ko kay Rick para makalakad siya. Ganun din yung ginawa kong tulong para unti-unti siyang makalakad ulit. Ayan, unti-unti siyang makalakad ulit. So, yun ang nangyari and awa ng Diyos, sobrang blessed and sobrang thankful kay God kasi nakakalakad na siya. Hindi mo na siya kailangang alalayan. Siya talaga naglalakad na para sa sarili niya.
Minsan may mga times siguro na may mga episode pa siya na nagiging weak siya. Pero most of the time, malakas na malakas siya. And kaya niya nang maglakad ng walang tungkod o kaya hindi ko siya hinahawakan. So, MWF, nagte-therapy siya. Kasama ko siya magte-therapy, yun, ganon. So, yun yung cycle namin hanggang umabot ng isang buwan. Ngayon, magaling na magaling na siya. Kailangan pa niya mag-therapy kasi lilipad siya sa Italy, siya lang mag-isa. And kailangan talaga na nandoon na talaga yung balanse niya para hindi siya malaglag o madapa o kung ano man ang mangyari sa airport during the flight niya. So, yun. Sana maging okay na lahat. Tuloy-tuloy na yung kanyang paggaling. And ito nga, meron na naman tayong isang pagsubok na pinagdadaanan ngayon. Pero sa tulong ni Lord, nalampasan natin. Nung Saturday, itong Saturday lang guys na nakaraan, kasi on call ako pagka Saturday. Kung gusto nila akong mag-duty ng Saturday, okay sa akin yon. Kasi maganda naman ang rate, guys. Maganda ang rate ng aking bagong sideline. Kaya papasok sana ako nung nakaraang Saturday kasi on call nga ako. Ang masaklap, nalaglag ako sa hagdan, guys. Aray! So, hindi tayo nakapasok. Nalaglag ako, guys, sa hagdan. Akala ko talaga, akala ko, nabali na yung binti ko. Kasi hindi ko na siya naramdaman yung binti ko. Eh, nalaglag ako sa hagdan namin. Hindi ko alam kung bakit ako nalaglag. Lagi naman akong naghahagdan dito sa amin. So, nalaglag ako, tuloy-tuloy ako hanggang doon sa patag na lugar. Hindi ko naramdaman yung binti ko. Tapos, nagisingan sila Christian, tsaka si Dong, nagising siya. Sabi ko, aray, aray, aray. Hala, yung paa ko nasa likod ko na. Never ever kong nagagawa yan kasi alam niyo naman, medyo may kalakihan tayo. Yung mga kagaya natin build na katawan, mahirap ilagay ang paa natin. Mismo yung talampakan ng paa mo, ilagay mo sa likod mo. Hindi kakayanin ng medyo chubby-chubby na kagaya natin. So, nangyari, nandoon talaga siya sa likodan ko yung paa ko, yung talampakan ng paa ko. So, talagang bend na bend na bend yung aking binte. So, hindi tayo nakapasok, hindi tayo nakalakad. Ayan, may mga bruises pa tayo. Ayan, katunayan na nalaglag talaga tayo sa hagdan. And then, meron din tayo, medyo nagsuswell pa yung aking tuhod. Pero papasok pa rin tayo, guys. Bukas, Lunes.
Kailangan natin pumasok kasi kailangan natin talagang kumita ng pera. Ayan, and kailangan din natin siyang tulungan dahil therapy niya bukas, hindi po pwedeng hindi. Kaya ang ginawa namin ngayon, nag-walking kami ng nag-walking ni Rick para malaman ko, inassess ko yung sarili ko kung kaya ko talagang maglakad bukas. Kasi mahirap naman yung hindi ko pala kaya, tapos aalalayan ko siya. Eh what if, di ba? What if kung tumumba siya? Eh, hindi ko kaya kasi injured din ako. Pero, I thank God. Thank you Lord, thank you Lord. Kasi nakapag-walking kami, dalawang beses kaming nakaikot. So wala namang nangyari sa tuhod ko and magaling na siya ngayon. Hindi na ako hirap gumalaw, hindi na ako mahirapang tumayo, umupo. Kasi masakit siya pagka ano siya, yung ididiretso mo o kaya i-fold mo, masakit siya. Pero ngayon, okay na okay na siya. Parang normal na. Siguro sa 1 to 10, nasa 8 na. Ayan, may konting pain pero okay na siya. So ayan, pasensya na kayo, wala tayong masyadong upload dahil nga kailangan natin ng pangkabuhayan showcase. So ayan, at saka isa pa sa mga dahilan ko ba't di ako nakakapag-upload ngayon ay nagpariban tayo ng Pasko. Hindi ko alam kung anong nangyari sa buhok ko. Naging nasunog yung buhok natin. So ang buhok natin, naging ano siya, yung parang ano, umalsa. So ngayon, ang ginawa ko, nag-conditioner lang ako. May nagsabi kasi sa akin, maglagay ka ng conditioner, lagyan mo ng suka. So yun ang ginawa ko, kaya medyo bumagsak na yung buhok natin. Nagganyan na siya. Pero kung hindi ko ginawa yun guys, nakatayo lahat ng buhok natin, parang Scotch Brite, yan, ganyan. Parang brush ng damit, ganun. So ayun lang ang aking update for today. Sana ay nagustuhan ninyo. Ayan, so mamaya magpupunta naman kami ng SM para i-treat natin ang ating Dudong sa SM. Kasi alam ko, ano siya, Monday to Friday and minsan Saturday, siya lang mag-isa dito sa bahay. Naiiwanan ko na siya mag-isa. Basta meron lang siyang pagkain and nakaready na rin yung kanyang medicine. So, siya yung kumakain. Tapos sa umaga, bago ako umalis, nakahanda na yung breakfast niya. And then yung mga medicine niya na iti-take niya. Tapos babalik ako, may dala na akong pagkain, kakain na lang kami. So, ganun yung aming everyday routine hanggang next month. Kasi next month na yung alis niya. So, ganun yung aming routine. So, kaya ngayon, nagpo-focus muna ako dito sa aking sideline. Kasi limited time lang ang aking sideline. So, inaano ko na siya, sinasagad-sagad ko na din siya. And, ayan ang ating mga ganap for today's video. Sana magustuhan ninyo. Ayan.
At don't forget, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe to our YouTube channel and hit the bell notification para lagi kayong updated once na meron akong bagong upload. So, ayan, panoorin niyo na yung dulo and hindi na ako makakapag-end ng ating vlog. So, nag-end na ako ngayon. So, panoorin niyo hanggang dulo. Ayan, please huwag niyo skip ang ating ads. Ayan, thank you, thank you for watching. Ayan, please subscribe, like, and share ang ating video. So, bye!
Dinner time! Ayan, ang ating healthy dinner. Ayan, steamed rice, vegetable, steamed vegetable, and grilled fish. Ayan, happy na naman ang ating dudong. Tara, let's eat!
Bon appetit!